May binulgar nga itong si Austin Reaves na ginawa daw sa kanya ni Kevin Durant sa gitna ng laban nila kanina. Pero bago yan ay atin munang sandali ang pag-usapan ang mukhang maganda ng chemistry ng Lakers big man na si Anthony Davis pati na rin si Christian Wood. And well, I think narurumor na rin na maaari nga daw na magsabay sa lineup ito ng Lakers ngayong parating na season na si Wood bilang sentro at itong si A D bilang four. And well mga idol, parang ang bilis nga daw ng pagbuo ng chemistry neto ni A D pati na rin ni Wood ayon sa mga Lakers fans nang dahil sa lumabas na video na ito kung saan kinall out nga ni Christian Wood itong si Anthony Davis matapos nga na makamintes ng free throws sa practice. Pakinggan niyo ito mga idol.
That's three straight. Talking all that. That's three straight. Talking all that.
Well, basically, ang sinasabi nga dyan ni Anthony Christian Wood ay mintis ka ng mintis A D, tigilan mo nga yan, ipasok mo naman yung free throw mo. And mga idol, natuwa nga dyan ang mga Lakers fans nang dahil mukhang close na nga daw off the court itong dalawang big men ng Lakers. At hindi lamang yan mga idol dahil netong mga nakaraang araw ay merong mga video clip na kung saan itong si A D pati na rin si Christian Wood ay magkasama sa practice at iniensayo ang kanilang shooting from the outside. And not only that, dahil nga rin eh, dito sa interview ni A D after ng kanilang practice ay kanyang biniro at parang siniraan niya itong si Wood dito nga sa mga reporter. Kinuwento niya na sa practice nga daw nila sa scrimmage ay panay trash talk ang ginagawa neto ni Christian Wood nung sila ay up sa laban. And then tinalo pa rin daw nila ito. At yan nga mga idol ang pagkukwento pagbibiro ni Anthony Davis patungkol dito kay Christian Wood. So magandang balita nga para sa mga Lakers fans nang dahil kung off the court ay maganda na ang chemistry na itong mga Lakers players ay siguradong makikita rin natin yan on the court. Anyways, ngayon ay pag-usapan na natin itong si Austin Reaves sa kanyang post-game interview matapos nilang matalo sa Phoenix Suns ay may binulgar nga mga idol na matapos nga daw ng second quarter matapos makashoot itong si Kevin Durant over him, abay nag-celebrate nga daw si K D sa pamagitan ng paggamit ng too small celebration. At hindi nga natapos dyan si Kevin Durant, sabi ni Austin Reaves kanyang pagbubulgar nang dahil sa timeout nga daw ay sinabi niya, sinabi ni K D sa isang coach ng L A Lakers na don't have him guard me next week. Pagpapatungkol niya nga yan dito kay Austin Reaves at pagpapatungkol niya rin mga idol sa regular season matchup nila next week na wag nga daw si Austin Reaves ang babantay sa kanya nang dahil too small itong si Austin Reaves para kay Kevin Durant. At naging magandang sport naman itong si Austin Reaves dyan mga idol sa little trash talk ni Kevin Durant sa kanya nang dahil inamin niya na wala naman daw talaga siyang magagawa dito sa pagbabantay kay K D. At natawa nga ang mga reporter dyan nung sinabi yan ni Austin Reaves. Silipin natin ito.
Talking during one of the timeouts, and he told J O, The coaches were just like, don't have him guard me next week. I was like, bro, what am I supposed to do? <laughs> I don't, I mean, there's nobody. We've done this for I don't know how.
So let's see nga mga idol ano ang mangyayari next week nang dahil second regular season game ng L A Lakers itong Phoenix Suns matapos nila munang kaharapin ang Denver Nuggets sa opening night.